George, pumutok na yung panubigan ko.
Kailangan ako ang magpaanak sa'yo, Sam. Dahil ako rin ang kukuha sa anak mo pagkatapos. So, napaniwala ko po kayong lahat, ano? I guess napaniwala ko rin po si Sam na mapapatawad ko na po siya. Ma, hindi na po mawawala ang galit ko kay Sam hanggang mamatay ako.
<laughs> Teka, anak. So, pinapaikot mo lang si Sam? Pinaglalaruan mo siya? Pinapaniwala mo siya na pinatawad mo na siya? Pero tuloy pa rin ang demanda? Hindi ko na talaga maintindihan.
Hindi ko na po kakasuhan si Sam. Makikipagbati po ulit ako sa kanya. Paniniwalain ko po siyang okay na ulit kami. Kukunin ko po ang loob niya. At kapag nakuha ko na po ang tiwala niya, mas madali ko pong makukuha ang baby pag nanganak na siya. I'm thinking Hong Kong. No. Europe. Doon ko po dadalhin at palalakihin ang magiging anak ni Sam. Ang magiging anak ko.
False alarm, Sam. Walang cervical dilation. Stable ang baby mo. Sige, baba natin dahan-dahan, ha? Alalay lang.
So, Doc, next week pa rin po yung panganganak ko.
Most likely, yes. Alam mo ba na na-stress ka lang at na-overwhelm? Kaya ka nagkaroon ng Braxton Hicks contractions.
Stress yata, Doc. Nag-aalala siya para sa kapatid niya.
Sam, listen to me. You have to focus on yourself, ganun din sa baby mo. Iwasan mo mag-isip ng kahit anong stressful na bagay sa paligid mo. Okay?
Oh, bakit? What a face?
Wala, na-excite lang kasi ako. Akala ko, makikita ko na si baby.
Ako din. Pero di bale, isang linggo na lang naman ang hihintayin mo.
Hintayin natin.
So, next week pa nga manganganak si Sam, Kate?
Hindi, George. Based on her symptoms and the baby's position, she could give birth anytime.
What? So, kailangan ko na talaga gawin yung plano ko. As in any moment?
Yes. Kaya siguraduhin mo na handa ka sa mga gagawin mo.
Kate, I'm ready. Last month pa ako nakahanda. Mukhang malapit ko na makita ang baby Gilbert ko.